Magandang araw po sa inyong lahat, mga kababayan, lahat po na interesado na gustong makinig ng salita mula sa Biblia, ang salita po ng Diyos. Marami po kasing katanungan ng mga tao. Gaya nga po nito, yung katanungan na to na si Jesus nga ba at ang Ama ay iisa? Sa katunayan po, nakasulat po talaga yan sa Biblia. Mababasa po yan sa 1:10:30. Sa 1, Kabanata 10, talata 30. Ang sabi dito ng Panginoong Jesus, "Ako at ang Ama ay isa." Ano po bang ibig sabihin ng Panginoong Jesus dito? Literal po ba talaga silang iisa ng kanyang Ama? Maaari kung hindi po tayo palabasan ng Biblia o bago lang po sa pandinig po natin ito, itong salitang ito, ay maaaring mapaniwala po tayo nito na si Jesus at ang kanyang Ama ay iisa. Dahil nga po sinabi diyan mismo, kaya nga po nang binasa po natin, mababasa po diyan sa 1, Kabanata 10, talata 30 na sinabi nga ng Panginoong Jesus yun. Pero ito po ba'y literal na talagang iisa sila? Kapag naghahanap po tayo ng kasagutan mula sa ating mga tanong, halimbawa dito lang po sa sinabi ng Panginoong Jesus dito, saan po ba tayo makakahanap ng sagot? Makikinig na lang po ba tayo sa opinyon ng tao? O sa Biblia rin mismo tayo maghahanap ng kasagutan? Ngayon, kung sa opinyon ng tao tayo makikinig, maaaring tayo mailigaw. Dahil alam po natin na iba po yung karunungan na nagmumula sa tao at iba rin po yung karunungan na nagmumula sa langit. Kapag sinabi po natin yung karunungan na nagmumula sa langit o nagmumula sa Diyos, ito po ay yung galing sa Biblia. Ngayon, pansinin po natin kung ano po yung sinabi sa 1, Kabanata 10, 38. Kasi po, para po maliwanagan po tayo, kailangan hanapin po natin yung sagot kung sino po yung nagsulat nun. Halimbawa si Juan, kay Juan din po tayo maghahanap ng sagot. Ngayon, kung titingnan po natin, kung papansinin natin yung sinabi sa 1, Kabanata 10, talata 38, ganito ang sinabi ng Panginoong Hesus.
Pero kung ginagawa ko iyon, kahit na hindi kayo naniniwala sa akin, maniwala kayo sa mga gawa, para malaman ninyo at patuloy na malaman na ang Ama ay kaisa ko, at ako ay kaisa ng Ama. O ngayon, ano po bang ibig sabihin ng Panginoong Hesus dito? Nasabi niya na kahit na hindi kayo naniniwala sa akin, sabi niya dito, maniwala kayo sa mga gawa para malaman ninyo at patuloy na malaman na ang Ama ay kaisa ko. Ibig sabihin, iisa sila ng layunin ng kanyang Ama. Kung ano man yung ipinapagawa ng kanyang Ama, ay yun ang ginagawa ng Panginoong Hesus. Yun yung ibig sabihin na kaya sila iisa. Ngayon, pansinin din po natin yung sinabi rin sa 1:17-11. Sa 1, Kabanata 17, talata 11. Sabi dito ng Panginoong Hesus, aalis na ako sa sanlibutan at pupunta ako sa iyo. Pero sila ay mananatili sa sanlibutan, Amang Banal. Bantayan mo sila alang-alang sa iyong sariling pangalan na ibinigay mo sa akin, para sila ay maging isa kung paanong tayo ay iisa. O, di po ba maliwanag dyan yung sagot ng Panginoong Hesus? Para sila ay maging isa kung paanong tayo ay iisa. Pansinin ulit natin kung ano po yung sinabi sa 1, Kabanata 17:21. Ngayon, makikita po natin paulit-ulit na sinabi ng Panginoong Hesus kung ano yung ibig sabihin ng pagiging isa nila ng kanyang Ama. Dito po sa 1, Kabanata 17, talata 21, sabi po dyan, para silang lahat ay maging isa. Kung paanong ikaw, Ama, ay kaisa ko at ako ay kaisa mo. Para sila rin ay maging kaisa natin at sa gayon ay maniwala ang sanlibutan na isinugo mo ako. Ayan mga kababayan, malabo po ba yung pagkakasabi po dyan ng Panginoong Hesus? Ang liwanag po na kung paano sila naging isa ng kanyang Ama. Dahil iisa sila ng layunin, ng kalooban. Kasi kung ano yung iniutos ng Ama sa anak, ay yun ang ginagawa ng anak. Kaya po sila naging isa. Kaisa po siya ng Ama. Kaya nga isinugo ang Panginoong Hesus para maniwala ang sanlibutan sa Kanya. Yan ang sinabi ng Panginoong Hesus sa 1:17-21. Kaya dito naunawaan po natin na yung pagiging isa nila ay hindi literal. Hindi po iisang katawan po sila, kundi dalawang persona po.
sila ng Ama. Sa katunayan po, ganito po yung mababasa natin sa John 17:3. Para po patunayan natin na hindi po sila iisa ng kanyang Ama. Kasi napakahalaga po nito para sa ating lahat. Ito po yung sinasabi sa 1, Kabanata 17, talata 3. Sabi po dito, para magkaroon sila ng buhay na walang hanggan, kailangan nilang makilala ka, ang tanging tunay na Diyos, at ang isinugo mo si Jesucristo. Ayan, dalawa po yung tinutukoy dyan. Para magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan, kailangan nating makilala ang tanging tunay na Diyos. Sino po ba ang tunay na Diyos? At ang isinugo raw, isinugo mo si Jesucristo. Isinugo raw ng tunay na Diyos si Jesucristo. Di po ba napakaliwanag nun? Kaya po napakahalaga na malaman natin o makilala natin ang tunay na Diyos at ang kanyang bugtong na anak, ang Panginoong Hesus. Kasi kapag nagkamali po tayo ng pagkakilala sa kanila ay maaaring maiwala natin yung buhay na walang hanggan. Kaya po ngayon, marami po ngayon ang kumikilala sa Panginoong Hesus bilang siya yung Diyos. Pero hindi po yan ang sinasabi ng Biblia. Dahil laging ibinabahagi ng Panginoong Hesus ang pangalan ng kanyang Ama. Di po ba? Lagi niyang sabi nga niya, ipinakilala niya ang pangalan ng kanyang Ama. Kaya maliwanag po dito sa ating pinag-uusapan mula sa salita ng Diyos o mula sa sagot ng Biblia na ang ibig sabihin ng Panginoong Hesus dito ay iisa sila ng layunin ng kanyang Ama, ng kalooban. Di po ba? Marami tayong impormasyon na makukuha dito sa Biblia na kung talagang magpo-focus po tayo sa pag-aaral po ng Biblia at bubulay-bulayin ang mga salita ng Diyos ay maunawaan po natin yung mga malalalim. Kaya nga po sabi sa Biblia na huwag din tayong umasa sa ating sariling unawa. Dahil naririyan po lagi ang Biblia para sumagot sa ating mga katanungan. Kaya nga po gaya nga po ng sinabi ko kanina, kung aasa po tayo sa ating mga opinion lamang, ay hindi po tama po yun, hindi po tama. Kasi nga po yung karunungan na yun ay nanggagaling sa sanlibutan. Hindi yun nanggagaling sa langit o sa Diyos na Jehovah.
Kaya maliwanag po yun. Kasi nga po, katulad nga po ng sinasabi sa Awit 83:18, malaman nawa ng lahat ng tao na ikaw na ang pangalan ay Jehovah, ikaw lang ang kataas-taasan sa buong lupa. Ayan po ang sinasabi ng Biblia. Kaya hindi po iisa ang Panginoong Jesus at ang kanyang Ama, ang Diyos na Jehovah. Yan, sana po yung naging maliwanag po sa inyong lahat. At sana po ipatuloy po kayong sumubaybay po dito po sa ating channel nang sa gayon ay marami pa po kayong malaman tungkol sa salita ng Diyos, ang Biblia. Sabi nga po ng Panginoong Jesus na ang katotohanan ang magpapalaya po sa ating lahat.